Subukan natin yung challenge nila. Sabi nila, maluluto na yung isda. Sobrang init.
Yung sa Facebook, naluto man.
Oo. Tignan natin kung maluto. Ayan oh. Kuwali natin na may mantika. Ah, init ng araw. Sinag ng araw. Yan guys, antayin natin 2 oras guys. Guys, para subukan natin yung challenge nila kung maluluto ba sa init ng araw yung ating isda. Yan guys. Init ng araw, di ba? Init. Ayan guys, ilagay natin to dito guys. Anong oras na ba? Ay, magluluto tayo ng isda. Yun oh. Anong oras na? Alas 11. So, lagyan natin ng mantika guys para malaman natin kung maluto ba sa sinag ng araw. Init oh. Init. Ah, init. Ayan guys, lagyan natin mantika guys. Walang ano yan guys, walang <laughs> Walang ano, hintayin natin isang oras.
Walang gatong.
Kung maluto ba, di ba Noy?
Oo.
Grabe, upload ko to Noy. Kung maluluto ba, may isda natin Noy oh. Sabi nila maluluto daw Noy.
Tamban.
Oh, eh, ano natin dito? Turay ito, turay.
Oo.
Ano mamaya, painitin natin mga 2 oras.
Painitin mo.
Oh. Init ng panahon eh. Subukan natin yung challenge nila. Sabi nila, maluluto na yung isda. Sobrang init.
Yung sa Facebook, naluto man.
Oo. Tignan natin kung maluto. Ayan oh. Kuwali natin na may mantika. Ah, init ng araw. Sinag ng araw. Yan guys, antayin natin 2 oras guys. Ang oras ay mag alas 11 guys, minus 2.
Dapat ilagay mo sa bangko.
Mamaya. Init.
Yung kawali.
Mamaya na tayo mag ano. Eh, si Manoy oh, abangan daw niya kung maluluto ba. Ha?
Punta ka ng punta kay Diwata.
Eh, doon ako nag ano eh, nagbabayad ako.
Doon ka na yata Ano, <laughs> mag-apply ka na kaya
Ayan guys, dinadaan-daanan na yung kawali natin, no. Mainit na yan, pwede na yung prituhan. Oh. Kamayin natin. Aray, ang init. <laughs> Lalong uminit ang panahon guys. Oh, isang oras na yan guys. Huh?
A few moments later.
Magprito na tayo. Ang init. Testa natin, oh. Tingnan natin. Oh, isang oras na. So, 11 yan kanina. Ayun, prituin na natin to. Yung ano, isda. Uy! Sana naman maluto guys. Oh, tatlo pa yan. Eh, iwanan muna natin guys. Mga anong mangyayari sa luto natin. Ala. Oh. Tingnan natin guys. Maluto ba ang isda?
Ano yung kuya isda?
Oh, prito ako dito. Sa may ano. Oh.
Araw.
Di ba? Yun ang viral ngayon, di ba? Magluluto dyan. Tingnan mo, oh. Oh. <laughs> Oh. Mamaya, antay ko, maluluto na yan.
Ayan.
Oh.
Mga launa, luto.
Ilang oras?
Launa.
Ha?
2 oras yan.
2 oras? Okay, tagal. Oh. Mantika na yan. Antayin natin, maluto.
Yung iba kasi, pinapatay muna nila yung video tapos lulutuin nila sa kalan.
Ah, niluluto nila. Bahala sila. Sa, yan, totoo yan, oh. Ayan araw, oh.
Hindi nga maano, pumipitik-pitik.
Oh. Oh, antayin nga natin. Para kung totoo ba o hindi.
Ang kate.
Yan. Oh. Di ba, ang gwapo nito mga ano ko. Bantayan nyo, ha. Diyan, ha. Maluluto ba yan, ha? Isang oras, ha. Para ano, yung uminit yung mantika, eh, ilagay ko yung isda. Ikaw magbantay dyan, ha. Bantayan mo. Luluto kaya yan? Tingin mo. <laughs> Luluto, hindi.
Baka mga itlog lang at
Itlog lang? Ah. Sana naman maluto yan. Oh. Ang init, oh. Oh, pati pusa, lutuin na natin. Tumakbo na. Ano pusa, oh. Guys, kalating oras na. Ano na nangyari sa ating prito? Wala nangyari. Nambul na tuloy guys. Lumabas yung dugo. Wala, oh. Baliktarin natin. Wala nangyari. Ayan guys, lipat natin to. Tara, lipat tayo sa loob. Nangyari, <laughs> lipat sa loob. Hindi naluto. <laughs> Mali yata yung mga ano nila eh.
Buwa, buwa yun.
Buka na to eh. Lipat natin sa loob to. Prituin natin ito. Ayos. Kalan, ano ba yan? Iyan, prituin na natin. Hindi naluto. 15 minutes nating Ano ni, piniprito dun sa init ng araw, hindi naluto. Ngayon dito, tingnan natin sa 15 minutes. Oh, ayan, ang oras, oh. Alas 12:13. Ayan, kung 15 minutes dito, kung maluto ba. Tingnan natin. Dito to sa ano, 15 minutes, di ba? Oh. 20, 23. 15 minutes. Kumulo kagad, oh. Isang minuto pa lang. Ayan. 7 minutes pa lang yan sa kalan, guys, oh. O, luto na, guys. Baliktarin na natin, guys. Kaysa doon tayo sa init ng araw, wala na reaction, guys. Ayan na, huwag kayong maniwala, guys, dun sa mga experiment nila na kalokohan lang, guys. Mga buang naman siguro na sila, guys. Kuman hinay tinuod na ilang mga istorya. Ah, tanawa niyo, oh. 7 minutos pa lang, oh. Luto na. Agoy. Unsa man ang mga experiment nila, oy. Binuang nga makain na, oy. Kabuang man nila nga sira nung mga bait, oy. Unsa man sila. Na, guys. Ayan guys, tikman na natin yung turay na ating niluto, guys. Hindi naman to sa ano, guys, sa gas natin luto to, guys. Nagamitan natin ng gas. So ayan ah. Ayan guys, oh. Yaman. Hindi totoo yun guys na maluluto sa init, guys. Ang araw yung isda. Ah. Parang ito guys, lalagyan mo lang ng ano dito, hiwa-hiwa guys, para yung tinik niya ay mahiwa rin. Tingnan mo guys, nilagyan ko ng hiwa-hiwa. Matinik kasi itong isda na to guys, kaya ang ginawa natin guys, nilagyan natin ng hiwa-hiwa bago natin lutuin.
Next,
Bye-bye guys. Thank you so much for watching guys. Hindi nakakaluto yung araw guys. Yung stove ang nakakaluto. Thank you so much for watching.
JF.